Narito na ang nagbabagang resulta ng 2 PM draw araw ng Miyerkules, April 10, 2024 para sa 2D Lotto 16 27 and exact order. Para naman sa 3D Lotto 6 9 and 9 in an exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon. Thank you